Hello guys, welcome back again sa ating channel. Ngayon, no, meron po tayong nire-repair guys. Ay, itong Huawei, no, P30 Lite guys. At ayan, basag yung LCD niya, no, dahil pinahiram kasi niya sa kanyang anak. Ito na tuloy yung nangyari. Nabiyak yung LCD, no. Bale, pangalawa na po itong replace, no, ng cellphone na ito. Ayan guys, oh. Basag na basag at ayaw nang mag-touch guys. Mag-touch pa naman yung kanyang touchscreen, no, pero yan, oh, pangit na tingnan. At ayan guys, ito po yung ating re-replacean ng LCD ngayon, no? Magandang gabi po mga guys. At 9 po ng umaga na, oh, gabi na, no guys. 9:16 na po ng gabi. At kailangan natin itong ayusin guys para makuha na po ng may-ari bukas. At itong cellphone na to guys, Huawei P30 Lite, no. Na-release po ito nung 2009 April 25. Ayan, napakamahal po ng cellphone na ito, no, nung una, nung release to sa market. Naglalaro lang naman ito ng 16,000 plus, no, yung presyo nito nung bagong release guys, itong Huawei P30 Lite. Pero sa ngayon guys, no, nasa 5,000 plus na lang ito yung presyuhan nito sa tindahan. At ayan, napakalaki po ng kanyang LCD, no guys. At IPS po yung type ng LCD nito, no. At yung size naman nito nasa 6.15 inch, 93.6 cm, no. At meron po itong tatlong kamera guys, no, dito sa likod. At 48 megapixel po ito, no, yung clear niya. At saka yung front naman guys, no, nasa 24 megapixel po ito. Napakalinaw guys, no. Yung sa akin lang nga guys, itong aking cellphone, no, na Cherry Mobile S8 na yung back camera nito nasa 13 megapixel lang. Pero ito guys, no, nasa 48 megapixel po yung kanyang back camera. Napaka-clear po ng kuha nito guys. At Yung ano niya guys, Android version nasa Android 0.9 Pie, no, yung kanyang version ng Android. At yung chipset na guys, Kirin 710. Yung chipset niya Kirin 710. At yung CPU niya naman guys, no, nasa octa-core processor po yung kanyang CPU. Ayan. Ayan guys, ito na po yung ating papalitan, no, ng LCD. At ito na po yung guys, no. Meron na po tayong pampalit nito guys. Order na po ng may-ari, no. Kailangan talaga natin itong tapusin guys para makuha niya bukas. Ayan, oh. Ito po yung kanyang bagong LCD. Ayan, nabili. Iwan ko kung ilang pong presyo nito. Ayan. Tingnan natin. Saktong-sakto lang. Saktong-sakto lang guys. No? Oh. Fit na fit. At pangalawang replace ko na to guys, no? Ay pangalawa na to guys, no, na replacement nitong unit na ito. At meron pala din siyang pahabol, no. Palitan ko daw ng mga buttons dahil tingnan nyo naman yung buttons niya guys, no? Wala na pong buttons yung kanyang up and down volume keys, no. Pero yung power buttons niya ito, yupi na. Palitan natin to guys. Ayan guys, no. Tanggalin na natin yung kanyang battery.
Ayan guys, hello, welcome back guys no sa ating channel. At ngayon guys, natapos na po natin guys no na i-repair itong ating cellphone guys. At ayan, napalitan na po natin ng LCD at saka yung buttons ng power no, at saka volume up, volume down. Ayan na. Palitan na po natin siya guys. At hintayin na lang natin ito matuyo guys no. Kung cellphone na ito, ayan oh, okay na. Yung basag dito wala na dahil bago na po itong LCD guys. Ayan, hintayin na lang natin siya patuyuin no. Okay na po siya, i-touch no. Ipindot yung kanyang power buttons no. Kanina hindi talaga mapindot guys, napaka tigas no. Pero ngayon okay na. Ayan. At yung touch oh, very sensitive no. Hindi nga lang natin matouch dahil meron mga na dito yung plastic ko guys. Ayan. Ayan guys, antayin na lang natin ito matuyo no, para bukas magamit na ito ng may-ari guys. At dito lang muna yung ating videos guys no. At natagalan po tayo sa pag-upload ng bagong videos dahil busy na po tayo no. At ayan guys, kung bago ka lang sa ating channel guys no, paki-subscribe ng ating channel at like, share no. At paki-click po ng bell notification guys para maka-update po kayo no sa ating mga videos na ina-upload dito guys. Ayan. Dito lang muna guys yung ating videos.